Ako si Lot Miguel Cruz. Mula sa malamig at madilim na Maynila, dinala kami ng tropa sa bayan ng Kasilawan sa Mindanao, isang lugar na parang nilamon ng anino. Hindi ko malilimutan ang araw na iyon, parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Sinugo kami para protektahan ang mga sibilyan, pero may mga rebelde raw na tinatawag nilang alab ng dilim, mga nilalang na parang multo sa gabi. Hanggang ngayon, hindi ko makalimutan ang takot sa mga mata ng mga tao. Parang may tinatagong lihim, ang dilim na bumabalot sa kanila. Habang papalapit kami sa barangay, parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Ang mga mata ng tao nagtago sa dilim, parang may tinatagong lihim. Mga bata umiiyak, nanginginig, hinahanap ang kanilang mga ina na tila nilamon ng gabi. Si Sanggat Rafa Salcedo, kasama namin noon, tahimik pero ang mga mata niya parang laging may binabantayang panganib. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya, parang may aninong sumusunod sa kanya. Palagi siyang nakangiti, pero may lungkot sa likod ng ngiti. Kahit gabi kami nagbe-briefing, parang may mga matang nanonood sa amin mula sa dilim. Lagi niyang sinasabi, gawin ang tama. Pero sa gabing iyon, parang may mas malalim siyang ibig sabihin. Gabi ng lagim, habang nagpapatrol kami, parang may malamig na hangin na dumaan. Ang daan sa harap namin nilamon ng dilim, parang may mga matang nagmamasid mula sa kakahuyan. Sa gilid may kahoy na parang may anino at mga linya ng apoy na biglang sumiklab, parang mga multong sumasayaw sa dilim. Hindi pa ako nakakagalaw, biglang may putok ng baril. Ang tunog parang sigaw ng kaluluwa sa gabi. Sa isang iglap nakita ko si Rafa, nahagip ng bala, hinila sa gilid ng ilog. Ang mukha niya takpan ng anino at ang sigaw niya nilamon ng gabi. Kinabukasan, bumalot ang malamig na hangin sa baryo. May mga residente nanginginig bulong-bulong, natagpuan siya sa gilid ng ilog, parang anino sa umaga. Ang uniporme niya, punit-punit, basang-basa ng dugo at ulan. Ang mukha, hindi na makilala, parang nilamon ng dilim. Mga kamay niyang nanlalamig, nakabuka, tila humihingi ng tulong. Sa sandaling iyon, nawala ang pagkakakilala niya, nilamon ng dugo, ng dilim, ng takot na gumagapang sa bawat sulok ng baryo. Ilang araw matapos ang trahedya, nagsimula ang bulu, bulungan, may multo raw ng pulis na gumagala sa dilim. Walang mukha, malamig ang presensya, at bawat hakbang ay parang may kasamang hangin ng kamatayan. Ang uniporme niya, punit-punit at basang-basa ng ulan, nakatakip sa mukhang hindi mo matukoy. Parang nilamon ng dilim at ulan ang kanyang pagkatao. Sabi ng mga rebelde, gabi-gabi silang nilalapitan ng yabag sa dilim, tunog ng bota sa putikan, kasabay ng malamig na hangin na parang bulong ng mga patay. Sa mga bahay, umiiyak ang mga residente sa takot. Pero may mga sandali raw na ang multo ng pulis ang sumasagip sa bata mula sa panganib, parang aninong nagbabantay sa dilim. Hindi ako nakaligtas sa ambush ng buo. Sa bawat gabi, parang may malamig na hangin na dumadampi sa balat, mga aninong nagkukubli sa dilim. May mga nasugatan, may mga nawala, at sa bawat pagdilat ko, parang may matang nakamasid.
Pero hindi ako nakalimot, hindi ko kayang takasan ang mga multo ng nakaraan. Bumalik ako sa Kasilawan, dala ang badge ni Rafa, malamig, mabigat, parang may sumpa. Hawak ko rin ang dokumento mula Maynila, proteksyon ng sibilyan. Pero sa bawat hakbang ko, ramdam ko ang bigat ng mga kaluluwang hindi matahimik, parang may bumubulong sa dilim. Sabi ng mga residente, tuwing gabi may yabag na umaalingawngaw sa bubong, mabigat, malamig, parang aninong nagmamasid mula sa kadiliman. Walang mukha, walang pangalan pero naroon, nagbabantay o baka nagbabadya ng panganib. Hindi nila nakikita ang mukha, pero ramdam nila ang presensya. Parang may malamig na kamay na dumadampi sa balikat, nag-iwan ng takot at tanong. Multo ba siya o bantay sa dilim? Gabi-gabi, bumabalot ang takot sa hangin. May rebelde raw na nag-aabang sa dilim, baril ang hawak, mga matay naglilihim ng masama. Sa bawat anino, parang may nagmamasid, at si Mila palaging nasa panganib. Biglang tumigil ang mga yabag. Sa kidlat ng sandali, may malamig na presensyang sumulpot. Si Rafa, aninong nababalot ng ulan, parang multong nagbabalik mula sa dilim. Sa gitna ng ulan, anino lang ang natatanaw, walang mukha, walang pangalan. Pero ramdam ko ang malamig na hangin at ang tibok ng puso niyang parang sumisigaw mula sa kabilang buhay. Sa takot ng lahat, siya ang nagligtas sa bata. Parang multong itinataboy ang kasamaan. Walang salita, puro kilabot, pero alam mong may nagbabantay sa dilim. Hindi lahat ng multo ay masama. Pero ang presensya ni Rafa, kahit walang mukha, ay parang malamig na hangin na dumadaan sa likod mo. Sa bawat sulok ng baryo, ramdam mo ang bigat ng kanyang tungkulin, parang aninong hindi umaalis kahit anong liwanag. Hindi mo man makita ang kanyang mukha, parang may malamig na kamay na nakapatong sa balikat mo. Proteksyon na may kasamang takot, na parang may nagmamasid mula sa dilim. Sakripisyo na hindi natutunaw sa liwanag, parang multong hindi mapakali, laging bumabalik kahit anong paglipas ng panahon. Sa gabi, kapag narinig mong may yabag sa kadiliman, baka siya yun. Huwag kang titingin sa likod dahil hindi ka niya kailanman iiwan. Salamat sa pakikinig. Pero tandaan ninyo, sa bawat madilim na gabi, sa bawat bulong ng hangin, may mga matang nagmamasid. Sa likod ng unos, may aninong nagbabantay. Hindi mo alam kung kailan siya lalapit. Kung may kilala kayong nilalang na takot sa gabi, sabihin ninyo sa akin, hindi sila nag-iisa. Sa bawat sulok ng dilim, may mga kaluluwang naglalakad, naghihintay, nagbabantay. Hanggang sa muli, mag-ingat ka sa anino.